Ayan, magandang araw po. So, yung aking snake plant na tinanim dito sa dalawang pot, nasa loob kasi at never ko silang napaarawan. Ayan, nakadepende lang sila sa uh, ilaw. Yung isa, sayang, nasagi ko kanina, ang haba pa naman. Ito po, naputol. Naputol siya. And then yung iba, kasi nung nagdilig ako nung nakaraan, naparami, naraten yung ugat. Pinutol ko lang. Ayan. Ito po. So, try ko siyang ilagay muna sa dry na ano, lupa. At uh, balak ko pagpalitin na lang. Ayan. Ayan, naraten din ito. So, sayang, nasira sila. Nasobrahan kasi yung tubig na nailagay ko nung nakaraan. Not like ito, malago. Ayan. Ito yung mga inano ko, pinropa ko during summer noon. Ay, hindi pa nag, uh, nung hindi pa nag-uulan. Ayan, nabuhay naman. Ayan, meron na silang baby. So, balak ko, pagpalitin muna silang dalawa. Sila rubber plant. Ito, malago na ito na ilagay ko sa likod. Hindi ko napaarawan. Ilan yung dahon na natanggal? one, two, three, four. Halos lima. At saka ito, pumayat din, humaba. So, balak ko sana putulan dito sa ilalim. Naantay ko lang na medyo mag-matured ito sa upper part. And then, magmamarkot tayo dito sa ilalim. Pero ito pwede na imarkot kasi ito lang oh, itong part na yan, babalatan ko and then lalagyan ko lang siya ng bunot. Tapos onti lupa para mag-hold ng moist at mag-ugat. Kasi ayoko yung ano, parang stick lang na umaangat. So, yan muna ilalagay ko dito sa dalawang brown na pot. Ayan. So, siguro, kailangan ko rin ipaarawan. Mabigat kasi ito. Kasi ito po ay mga clay pot. So, yan. Mag-start tayo. Ilalagay natin sa ating clay pot yung aking dalawang rubber plant na bonsai. At ito yung gagamitin natin lupa.
Yan. Ito yung ating ipa at saka lupa. So, minix ko na siya. Ayan. Yung isa, nilagyan ko na ng bato sa ilalim. Ayan. Check ko lang yung mga ugat. So, naglagay lang ako ng mga bato sa ilalim. Ayan. So, ito yung isa natin rubber plant na galing dito. Yung mga malalaki ko doon na rubber plant, needle leaf, tsaka yung ficus, okay lang na laging nababasa kasi nagdidilig kasi ako sa umaga, tuwing umaga, dahil nakasabit yung mga orchids and then yung mga ibang plants nasa ilalim. So, lagi nababasa. Pero okay lang yun. Kasi malalaki na. So, ito yung ginagawa ko lahat ng klase ng saging, balat ng saging. Pinapatuyo ko po yan. Ito po yung nilalagay ko sa hoya, sa ibabaw ng mga hoya ko. Yan. So, ginugupit ko lang pag nag-dry. Even yung ano, pwede naman, yung mga kahit ganito, basta i-mix lang sa lupa. Pero ito yung kasi nilalagay ko sa hoya. Pagka nag-dry na siya, nilalagay ko sa ibabaw.
Minsan sa mga orchids din, naglalagay ako. Pagka ganito na oh. Kasi matagal ito matunaw. Kapag ka nag-dry, ayan, matigas. So, ganyan ginagawa ko. And then, pag sa ganito naman na, ano, tinatabunan ko ulit ng lupa para ma-absorb ng ugat yung kanyang nutrients. So, hindi ko siya masyadong pupunuin. Tama lang po yung ganyan. Ayan, sobrang bigat po niyan. So, ito hindi ko kasi nalagyan kanina. Pwede ko lang siyang gumawa ng hole. And then, maggugupit tayo ng balat ng saging. Ayan. So, saka ko siya tatabunan ng lupa. Ayan, tapos na po yung ating pagre-repot ng ating uh, bonsai na, ang tawag nito, rubber tree, rubber plant. And then, itong mga napropa ko, at saka ito, ayan, na snake plant. Uh, maghanap na na ako ng ano, pot na maliit para dito. Pero kailangan dry ano muna, dry uh, soil. So, ilalagay ko sa ibabaw. Para kahit paano may design. And then, ito naman, tatanggalin ko na yung mga bato para makatul- maitulak na ng mga bagong suwi yung lupa na bibigatan ay. Kaya doon sila sa gilid naglabasan. Ayan. So, dito ko na lang sa rubber plant ilagay yung mga bato-bato. Kasi gusto rin ng mga rubber plant ang may ano, kinakapitan na ugat sa ibabaw. Kasi naglalabasan yung mga ugat pag nagtagal dito. Ayan, dito naglalabasan yung mga ugat niyan. Tulad ng mga malalaki ko na doon sa labas. Mamaya pakita ko.
So, ito yung sinasabi ko sa inyo, malaki na. Malaki na yung ating rubber plant kasi tinanim ko siya sa bucket na malaki, yung sa pintura. Ayan o, naglalabasan na yung ugat. Pwede na yan i-markot, pero ayoko muna kasi wala akong time. Ayan ang aking halaman. Ito naman yung fiddle leaf na dati, natanggal ko. Tinry ko na i-ano dyan, itusok. So, ito na yung fiddle leaf na minarkot ko noon. Mm. Malaki na siya. And then, yan yung pot. Ito yung mga ground orchids. Ayan, umulan. Ayan yung elephant ear. Si ficus mada-, mabagal. Ayan. So, okay lang na nababasa yung mga yan. Ito, dito galing yung aking fiddle leaf, yung pinagputulan dati. Ayan na siya. Oh, one, two, three, apat na sanga ang lumabas. Ayan ang aking mga halaman dito, oh, sa labas. Halo-halo. Halo-halo. Ayan si rosemary. Halo-halo dito sa harap ng tindahan. Tapos ito na yung aking napakalaki na tinatawag ko mansanas or plate. Tinatawag ko siya mansanas kasi yung dahon niya parang mansanas, hugis mansanas. Ayan, mataas na yan. Ayan, laki. Maganda rin yan sa loob. Ayan, papasok na kumulan. <laughs> Tapos, yung mga orchids ko, ayan, nakasabit dyan. Yan yung pinagawa kong bakal. Umulan bigla. Pasaway. Ayan. Tapos ito sila grama, nasa gate. Mm. Yung sili, oh. Ang dami ng bunga ng sili. Labuyo. Ayan. Ay, nako. Nakailaw pa pala si C C T V. Hindi ko pa napapatay. Tapos, ibang halaman, andyan. Mm. Halo-halo dito. So, gumawa ako ng patungan. Ayan, yung iba. Ayan, ayan. Ito mga pinapaarawan ko to, pero umulan. Pero it's okay. Hayaan na natin silang maulanan. Ayan. So, ayan mga orchids. Tsaka yung dendro, ah, adenium. Ayan. Nasa taas sila lahat. Halos wala na rin bulaklak kasi nalusaw. Ah, na ano na.
Natuyo na rin. Ayan, puro orchids po ang nakasabit doon hanggang dulo. Dendro, ayan. Tapos yung mga natira na ano, succulents. Tapos, dito naman po, yung aking mga hoya. So, nilagay ko sila sa likod. Kung natatandaan nyo po yung uh, huling content ko sa kanila na inilipat ko na sila dito sa likod kasi po ay nasusunog sila sa harap kasi sobrang init. So, andito sila. Yung mga na-propagate. Ayan, si Kerry Eye. Ayan, si Albo, si Acuta Albo nandun. Tapos si Pubicalyx. And then si Car uh, Crimson Queen. At si Merelli Eye. So, marami. Siguro ano, meron na ako walong klase ng uh, Hoya. Kasi iba freebies. Ayan. So, dito, puro vines. Uh, sabi ko, yung mga gumagapang sa lahat ng mga vines, dito ko pinagsama-sama sa likod. Kasi yung hangin dito malamig at saka slight lang yung araw. Kaya nagdesisyon ako na dito ilagay. So, ayan lahat po yung mga photos. Yung iba nasa labas. Ayan. Bye-bye na po mga kaibigan. Thank you for watching. Keep safe. God bless us all. Bye-bye.